Sa base mo na.
Maghawan tayo.
Ito sayo, tubos na ngayon sayo, ho.
Ha?
Tugas na sayo. Ihatag man kan, ano, Maylin, pag-uli. Tagalan mo. Magaling talaga itong mag-ano, tagalahaw.
Ayan. Tapos na.
Yung sayo pa, di pa nimo sapalon?
Sapalon pala.
Saluyo naman. Sipa. Pagsaluyo, sipa. Yan. Hawa na yan. Yun, oh, saging, ho. Hawa na yan, ho. Palibot, oh. Ano. Oo na. Hop.
Namatay na naman.
Okay na.
Ito, oh.
Hatag ko na ito sa luyo naman. Pag may sa Maylin ko ihatag. Oh, latundan man ito. Tugas na baga, ha? Nala, kuhaan pa nimo? Daron pa nimo? Nala, kuha. Hawani, hawani. Duwa po ang kaniyang kuhaon na saging. Oh, laki, oh. Mag-ano ka doon, ha? Kay umano ka doon sa, ano, tampi na yon. Baliktad ka.
Nautod man. Ay, di pa gaano tugas. Di pa gaano.
Pwede na ba?
Butan na doon, hulugan na lang doon.
Ha?
Doon lang. Yan. Yan, tigbasay na sa inaw. Doon lang sa ano, yan. Sa paa. Tuklangan sa sundang. Kaya tuklangan sa sundang, pakato sa luyo. Tuklangan sa sundang. Yan. Yan, hawani, palibot, yun ang saha. Ngala, kala na. Okay.
A few moments later.
Ha? Sino yun? Ah, oo. Ala 1 na liwat.
12 seconds later.
Ito yung ano, wala, nabangi na. Ay, doon sa ako ba na mga tama na.
6.5 hours later.
Labi!
Si Papi Labi.
Papi! Kampot sa Papi Labi! Papi!
Point!
Papi! Labi! Ano si Miming, oh? Miming! Ito si Miming namin. Ito ang Papi Labi. Ito ang mga tiniba namin, oh, saging. Natundan sa kasabay. Pakita mo sa ba? Aking may bahay.
Ito na siya, saba. Kita mo na.
Dalahin niya bukas papuntang Maynila namin. Ito po yung aking tanim. Kapag may itinanim.
May aani.
Ay, sakit. Aba ini, kinamang uro.
Kurang na, ay ano na nga, tugas na. Pag nag-utod ba ako ng tugas na? Ano ba kaya sa kan ano na, ang hapdas ay isang saging na. Ang makatol ba kayo?
Malaki ng saging, no? Talagang inano ko talaga to sa aking asawa.
Ay.
Tundan.
Sila tundan. Di ko ibuga.
Hindi na, nakita ko yun.
Dili lang.
Ako tumba ang saka yung sapato mo sa kalsada yun, kay mga parabantayan.
Ay.
Ano, sa
Pato, pato. Oh. Pato, pato. Pato, pato.
Mga idol, panoorin natin yung video. Panoorin natin.
Uy, lala palos oh.
Palos?
Yun oh, nakadako ko. Oh, uy. <clears throat> Tama.
Mm.
So yun, good morning. Nagpipilad po kami ng pili. Ayan na. Ayan po, pili. Kasi hindi na po puno dahil kain ng kain tong aking asawa. Ayan po, ang daming pili namin tinitilad oh. Ayan po yung aking asawa oh. Panay ang kain, nag-ikit-ikit na. <laughs> Kanina, marami na yan eh. Marami na kaming na tilad na pili.
3 days later.
<laughs>
Dire! Kay si Carol ka?
<laughs> Si Carol ka. Tabi-tabi.
Ulit na. Oh. Si Carol ang pabalunan ko kay di ka man malarga ka. Malarga ka.
A few moments later.
So yan, mag-uhukay kami ng, kuha kami ng butig. Ayan oh. Gabi. Brother.
Mhm.
Yeah. Ako na ng aking mahal na asawa.
Sundan.
Kaya yung sundagon pa yon.
Yes.
Ito po ang itak ni ano, Andres Bonifacio at Papang Tao. Yan, kasama po namin si Bigger.
Kain kani nagluti.
Yan ah.
Nagluti. Ano ko na yan?
Ayan, alam. Hali, nakailan mo pinipilit tanom.
Ah, pwede pa tanong.
Oo, na ba na tao ini?
Man lang yan.
Kayod na.
Ano na lang? Luway-luway lang. Akin may bahay. Oh.
Wow!
Bigir, tagali, bigir, bigir, tagali. Dili man titigba sa asawa ko.
Di man nga. Ayan oh, marami siyang sulod.
Butang, bigir, butang dito. Sa plastic ko, yan, diretso sa plastic.
Sige. Uy, kagayon.
Isang taon may ano na yan. Ito nga.
Anuhan ko muna?
Ayaw na. Kaya dito na sa ano, sa balayan ano. Wow. It's a miracle. Wow, katunog man son. Wow, katunog. Parang kuto. Wow. Wow. Yun pa, oh. Ukadon mo yun, mayon pa yun doon.
Kuan, diri, hay na so Antonio.
Ano ka, oh? Ako maukad, kaya nimo kulo.
Ha? Hay na.
Ayun yun, kay kaya si Bigger.
Wala na da.
Mayon yun. Yung baga ho, nambot ko na nga.
Ay. Wala na.
I-stop ko na, tuwa na, ako na. Pero sorry yan. Nasa na dano.
A few inches later.
Ang may-ari ng chicken na nanakawin ko.
Gutom na sila ay. Gutom na. Panglechon ka mamaya.
You know.
Yan si chicken na puti. Kung sino man ang may-ari niyan.
Ako may-ari niyan.
Ay! <laughs>
Akin yan. Mga manok natin yan.
Ito pala yung may-ari ng chicken na yun. <laughs>
A few moments later.
Ito yung aking may bahay.
24, 26.
Sarap aking may bahay.
Yes, sir. Yes, sir.
Nanguha kami. Nanguha kami ng gulayin. Saka sili, saka ano, kalamansi, kapuso.
Kalamansi. Sili ng ano, pato. <laughs>
Hindi, di lang mo na yan ka na. Di na.
Paso.
Simula ng sili.
Si Sally.
Yeah. Kinain ng tatlo.
<laughs>